Alam niyo po ba, mga minamahal, kung bakit nakakatanggap ng mga kahindik-hindik na sakuna ang mga tao at ang mga bansa? Dahil sa pagtanggi sa Diyos at pagtanggi sa pagtawag sa Panginoon at pagpapawalang bahala sa kanyang mga saway. Kaya kung bakit ang mga bansa at ang mga tao ay nakakatanggap ng malulubhang mga kasakunahan sa ating mga buhay. Ganito ang sabi ng Kawikaan 1, versikulo 24 hanggang 32. Sabi dito, sapagkat ako ay tumawag at kayo'y tumanggi, aking inuunat ang aking kamay at walang makinig. 25. Kundi inyong inuwi sa wala ang buo kong payo at hindi ninyo inibig ang aking saway. 26. Ako naman ang tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako manunuya kapag ang inyong takot ay dumating. 27. Pagka ang inyong takot ay dumating na parang bagyo at ang inyong kasakunaan ay dumating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa iyo. 28. Kung magkagayon, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. 29. Sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon. 30. Ayaw sila ng aking payo. Kanilang hinamak ang buo kong pagsaway. 31. Kaya't sila'y magsisikain ng bunga ng kanilang sariling lakad at magbubusog ng kanilang sariling mga kagagawan. 32. Sapagkat papatayin sila sa pagtalikod ng musmos at ang pagkawalang balisa ng mga mangmang ay ang sisira sa kanila. Dito ay pinapakita ng Kawikaan 1:24 hanggang 32, no, ang Diyos pala ay tumatawag sa bawat tao, sa bawat dako, no? Ngunit tinatanggihan. Pag tayo ay tumanggi sa pagkatawag ng Diyos, pwedeng may kapalit na mas malubha o malagim na kasakunaan. No, kung ating ipagbawalang bahala ang kanyang pagtawag, ang kanyang mga payo, ang kanyang mga saway, maaaring dumating sa atin ang matinding mga malulubhang mga kasakunaan, mga kahindik-hindik, mga kakilakilabot, no, na pwedeng mangyari ay pwedeng mangyari kapag tayo ay pinagmalaki natin ang ating kaalaman kaysa sa karunungan ng Diyos na mayroon siya na kayang gawin. No? Dito nga sa 29, nagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang pagkatakot sa Panginoon. Napakahalaga po ng banal na takot natin sa Panginoon. Huwag nating mas piliin yung ating mga nalalaman tungkol sa mga bagay na nasa mundo, na meron tayong alam tungkol sa pag-unlad natin sa buhay, paano mamuhay ng maayos, no, kumikita ng pera, mga kaalaman yan eh, na kung saan sa paraan sasagana ka, pero ipinawalang bahala mo yung banal na takot sa Panginoon. Pinagmalaki mo yung kaalaman mo na kamangmangan naman sa Diyos, di ba? Kaya dapat gawin natin, kapag ang Diyos ay tumawag, huwag tayong tumanggi, no? Ipinakita niya sa atin na tayo'y mahal niya, siya ay nagpo-protection sa atin, iniunat niya nga raw ang kanyang kamay, ngunit wala namang nakinig. No, sa pamamagitan ng kanyang mga pagmamahal, sa pamamagitan ng payo, ng saway, ito'y pagmamahal niya sa atin. Ngunit ipinawalang bahala ng mga taong kanyang mga pinili, kanyang mga tinawag. Kaya ang nangyayari, kasakunahan ang ganti nito. Kaya tayo, kung ayaw natin maranasan ang mga ganitong dilubyo sa ating buhay, no? Kapag ang Diyos ay tumawag sa atin, matuto tayong makinig, matuto tayong sumunod sa kanyang mga tinuturo bilang payo, bilang saway sa atin mga taong nabubuhay sa sanlibutan. Sapagkat yung ating kaalaman tungkol sa maraming bagay na magiging maayos ang ating buhay ay kamangmangan lamang ito lahat sa Diyos. Yun lang po. Nawa marami tayong natutunan tungkol sa mga bagay na to. Sapagkat hindi po biro ang sinasabi ng Kawikaan 1:24 hanggang 32. God bless po.